Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritwal. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Hanggang ngayon ba ay hindi pa rin ba tumatawag, text o chat sa'yo ang partner mo? At ngayon ay gustong-gusto mo na siyang makausap dahil sa sobrang miss na miss mo na siya. At pero ngayon ay wala talaga, hindi na talaga siya nagpaparamdam sa'yo. Gawin mo lamang itong ritwal na ibabahagi ko sa inyo ngayon para tumawag o mag-message siya sa'yo, at ito ang gawin mo na sekreto at paniguradong atat na atat siya na tawagan at i-message ka. At itong ritwal ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At dapat naniniwala ka at hindi ka nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon o baso. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses, at sa ibaba isulat mo ang kanyang contact number o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya ay pwede mong isulat ito. At pagkatapos, ilagay mo na ito sa baso o sa garapon na inihanda mo. Pwede mo itong tupiin at pwedeng hindi tupiin as long as masilid mo ito o malagay mo ito sa baso o sa garapon. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang maliit na sibuyas, balatan mo ito at pagkatapos hiwain mo ito ng kahit ilang hiwa at ilagay ito sa baso o sa garapon na may papel. At pagkatapos, itago mo na itong ritwal. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin ito ng tama ang pagkagawa mo. At itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago lamang ito ng pitong araw para tumawag o mag-message siya sa'yo. At pagkatapos, pwede mo na itong itapon at pwede ka gumawa ulit kung gusto mo para tuloy-tuloy ang pagtawag o pag-message niya sa'yo, lalong-lalo na kung malayo kayo sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. May God bless us all.